Na nagsasabi na kailangan natin ang authorization mula sa rehistradong may-ari ng motorsiklo kung hindi atin ang motorsiklo. Wala pong sinabi na gano'n. Mayroon pong nag-message sa akin sa Messenger. Police, patrolman, nagpakilala po siya. Sabi niya, "Sir, with all due respect, parang hindi po ako sang-ayon sa ginagawa mo na nagpo-post ka sa Facebook na sinasabi mo na hindi dapat hinahanapan ng pulis ng authorization ang mga riders, itong mga hindi nakapangalan sa kanilang rehistro. Sir, para naman yatang pinapaburan mo ang kriminal." Hmm. Sabi ko, "Bro, let me explain. Ganito yan eh. Bakit hindi ako sang-ayon na hinahanapan ninyo ng authorization letter ang rider kapag hindi nakapangalan sa kanila ang rehistro ng motorsiklo? Una, illegal. Hindi iniuutos ng batas. Pangalawa, hindi patas. Hindi ninyo ginagawa yan sa mga naka-Montero, naka-Pajero, naka-Nissan Urvan, naka-Fortuner, naka-Navara, naka-Raptor. Hindi nyo ginagawa yan. So, ibig sabihin, ang ginagawa ninyo ay illegal at hindi patas. Kaya hindi ako sang-ayon dyan. Ngayon, usapan tayo, paano i-address itong kriminal na gumagamit ng motorsiklo, ng nakaw na motorsiklo particular. Kailangan mag-aral kayo. Alamin ninyo kung papaano malaman kung nakaw o hindi ang motorsiklo. Hmm. Magtanong kayo sa mga operatiba ng Highway Patrol Group. Yan yung marurunong, mga expert. Pagtingin pa lang yan sa O R C R, pagtingin sa sasakyan, umiikot na yung pag-iisip nila na may, napapa, may nakikita na sila na problema. Pero, dahil magagaling ang mga ito, hindi pa yan huhulihin, hindi pa yan i-impound. Tatrabahuhin pa nila yan. Kaya sila, pag plinag down, kapag pinara ang sasakyan, one hundred percent huli yan. Hindi sila tsamba-tsamba. Hmm. Kaya po, hindi ako sang-ayon sa ginagawa ng ibang pulis na hinahanapan ng authorization at kapag hindi nakapagpakita ng authorization letter ang rider, ini-impound nila at inuobliga na isama ang rehistradong may-ari. Bakit po ako hindi sang-ayon dyan? Ulitin ko po, illegal at hindi patas.
Hindi ang ibig sabihin nito ay pinapaboran ko yung mga kriminal na gumagamit ng motorsiklo. Gusto ko lamang po na proteksyonan ang napakaraming riders na nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas.